Isa pang malapit nang magsimulang ipalabas gabi-gabi sa bagong T V five, ang teleseryeng Bakit Manipis ang Ulap. Dito ay muli nating mapapanood ang teleserye queen na si Claudine Barreto. Bakit Manipis ang Ulap? Anong ganap?
Di ba sa simula sinabi mo walang matitira?
Present ang powerhouse cast ng Bakit Manipis ang Ulap kasama ang batikang direktor na si Joel Lamangan sa kanilang press conference.
Ito po ay hango doon sa pelikulang uh, ginawa dati ng isa sa pinakamagaling na mga direktor na meron po tayo dito sa ating bansa, si uh, the late Danny Zialcita. Ito po ay ngayon dinedirect naman para sa telebisyon ni uh, Direk Joel Lamangan.
Yung magagandang dialogo ni Danny Zialcita ay naririto, yung magagandang location ni Danny Zialcita ay naririto, yung magagusay na characters ni Danny Zialcita ay naririto.
I play the mother of Brett. Um, ako yung um, may may-ari kami ng isang, I think either brewery, yeah, uh, um, we're in direct competition with with um, one of the families.
I play the role here of Pax, and I hope you guys will be able to watch this sa T V five, malapit na malapit na.
Ang role ko dito, tita ako ni Claudine Barreto. Um, parang ako lang yung nag-iisa niyang kamag-anak na uh, napupuntahan niya.
Ang role ko dito sa Bakit Manipis ang Ulap ay uh, best friend ni Marla, si Miss uh, Claudine Barreto, ang ating Optimum Star.
Abangan niyo ako dito sa pagganap ko bilang Alona sa Bakit Manipis ang Ulap. Bongga ako dito, kontrabida ako.
Ako si Shane dito sa Bakit Manipis ang Ulap, February fifteen na to, Monday to Friday, prime time. Abangan niyo yan guys kasi exciting to at bago para malaman niyo rin kung bakit nga ba manipis ang ulap. <laughs>
Dahil komplikadong love story ang tema ng teleserye, hindi nakaligtas ang mga bida nito sa mga tanong tungkol sa kanilang mga love life.
Kasi kaka-break lang po niya, kaya medyo spaced out po siya. Oo.
Kasi ang ulap, mean, meaning ang ulap kasi is gloomy. Pag ma- makapal ang ulap, it's gloomy. You have a, a sad, we have a sad day, di ba? Uh, if pag manipis ang ulap, you have a blue sky. Meaning you have a, you have a great day.
Ikaw ba, Claudine, happy din ang status mo?
Yes, happy. Very, very happy. Hindi pa single at ano, at um, ano pa, Hindi pa rin po kami nag-start sa annulment. So, stop muna kami sa annulment.
Seryoso naman ang Optimum Star na si Claudine Barreto sa kanyang pagbabalik teleserye, kaya lagi siyang excited mag-taping.
You always have to remember kung ano yung last na teleserye mo, kailangan mo siyang tapatan. At kailangan may bago ka laging ibibigay sa audience mo.
Nakakapanibago sa umpisa, but you know, after a few few days, parang, you know, parang willing na buhay yung kung ano man yung nabuo nung nagsisimula pa lang kaming dalawa na magkasama.
And with Claudine, first time ko makatrabaho si, si Claudine, kaya masaya-masaya din ako. I haven't worked with her, sa, kahit sa film, hindi ko siya nakatrabaho. Kaya thank you. I, I, I feel so blessed uh, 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 na makasama ko si Claudine ngayon dito sa, sa bagong soap niya.
Siguradong magbabago na talaga ang viewing habits natin sa primetime via the teleserye Bakit Manipis ang Ulap?
Ito po yung pagkakataon natin upang panoorin po at ma- matunghayan po natin, makita yung kagandahan ng istorya o pelikulang ginawa ni Danny Zialcita. Isa na po ito, ang Bakit Manipis ang Ulap.
Nais ho namin kayong imbitahan na panoorin ang pinakabagong teleserye sa T V five, Bakit Manipis ang Ulap?
Sa February fifteen na po yan.
This is directed by Joel Lamangan. Dito lang po sa T V five.
Bakit Manipis ang Ulap? Mapapanood na gabi-gabi sa mas pinalakas na primetime ng bagong T V five simula ngayong February fifteen.